Karandom, ang voltage reading ng battery natin ay 12.3 at ito is magti 3 years na. Kaya i-charge natin and alamin natin kung gaano ba katagal yung kanyang charging. So kailangan mo lang ng Phillips screw. Luluwagan mo yung dalawang tornilyo dito, isa, dalawa. Katapos niyan, pwede mo na siyang iangat. Yan. So yan, makita nyo naman, matagal natin bago nabuksan. Ang last na pagbukas ko sa kanya is pagtanggal ko ng CCU. Tapos tatanggalin ko lang yung positive at negative. Tapos hugutin na natin at sa bahay na tayo mag-charge. So yan. Baklasin ko lang. Kaya nakarandom, baklas na natin yung battery. Ito na yung itsura niya. Sa bahay ko na yung pupunasan at ano na, madumi na. Sa pala, take note, pag charge kayo ng battery, siguraduhin nyo muna na hawak nyo yung susi. Dahil syempre, wala na yung battery, yung smart key mo hindi nagagana. Tapos yun, take note, dapat hawak mo muna yung susi mo bago ka mag-charge. So yan, charge na tayo sa bahay. Ayan, dito na tayo sa bahay at dito na tayo magcha-charge. Yung tip pala sa pagcha-charge is kailangan well ventilated. Yan, nakita nyo, dito tayo sa labas, hindi tayo pwede mag-charge sa loob or sa mga kulob na kwarto na lugar. Kasi ito is nagre-release siya ng pressure or may gas siya na nare-release during sa charging. Kaya take note na dapat nasa well ventilated. So pinili ko dito sa may gate na. So yan, para yung fumes na ilalabas ng baterya during charging is hindi maging hazard sa atin. Tapos madali lang siyang anuhin, i-charge. Basta check nyo lang yung polarity. Ito ay DC, so dapat sigurado tayo sa polarity. Ito yung negative, ito yung positive. Usually naman color coding yan. Yan, i-hook mo lang yung ipin ng charger. Tapos positive sa positive, saka negative sa negative. Yan, nagkaroon ng spark dahil may laman pa siya. So dito, ang reading niya is nasa 12.6. Kanina nasa 12.3 siya nung reading ng motor. So siguro is may voltage drop na doon dahil yung harness or may resistance yung wire papunta doon sa monitor. So yan, ito is 12.6 and judging doon sa kanyang spark is nasa good condition pa yung ating battery. So pupunuin ko lang para mas magtagal pa yung battery. So tuwing kailan ka ba kailangan mag-charge ng battery? So ang ideal na charge ng battery is ito. So 12.6. So wag mong hayaan na magbaba sa 12. Halimbawa 11.9. So mali yon. Hanggang possible 12.3, 12.2, 12.1, i-charge mo na. Kasi pag nag-start ka, huhugot yun ng malakas na current. So magda-drop pa yan. Kaya ideal na 12.3 pataas. So ito 12.6, okay na okay pa siya. So dito sa charger ko, isi-set ko lang siya sa yan, motorcycle para mababa lang yung amperahe na ilalabas. Tapos, saksak na natin. So yan, nakita nyo, charging na siya. 1.5 amp yung binabato. So, nag-register na, umakyat agad yung voltage sa 14.4. Pero usually, ang actual niyan is nasa mga 12.6. So yan, antayin lang natin ma-fully charge. Tapos mapapansin nyo, bababa yung amperahe na binabato niya. Ibig sabihin talaga, nache-check niya na puno na yung, may laman na talaga yung battery. So mapapansin nyo, meron din siyang parang percentage. Ayun. So yan, nag-akyat na siya, nasa 60%. So itatop up niya na lang yan. Alam ko, mga 14.4. Tapos, ang pinaka-reference ko doon is yung amperage. So makikita nyo, 1.1 na lang. Nagsimula siya sa 1.5. Ibig sabihin talaga is may laman pa yung ating battery. So gagawin mo to para mas matagal yung maging buhay ng baterya mo at mas maganda yung start ng inyong mga motor. So ang oras is mga nasa alas 6 and sa tingin ko hindi tayo matatagalan, no. So yan, may nagre-register nga doon na full. So hindi na matatagalan yung charging niya. <laughs> So yan, nag-off na. Kagandahan dito sa charger ko is automatic siyang nagche-check kung fully charged, and kung fully charged na siya, yung battery is nag-off na siya. So nagka-cut off na siya, hindi mo na siya ma-overcharge. So dito, nagpo-pulse charge na lang siya, mag-off, tapos magpo-partially charge kasi nadidetect niya na puno pa yung battery. So itong battery natin, ni Battery Junior, yung Nmax ko is, ito is magti 3 years, 2021, September 30, 2021, 2022, 2023. So magti 3 years na siya. So is still in good condition pa. Pero yung modification ko is tinanggal ko yung Y-Connect ng ating motor dahil yun ang nagde-drain talaga. After na tinanggal ko yon, napansin ko na mas nagtatagal yung battery niya. So iset ko sa repair para mag-charge pa rin. So mapul pa rin siya. Ilang ano na lang yan, saglit na lang to. Then ang inaasahan ko kasi, based doon sa monitor kanina is 12.3, pero yun nga, yung actual is mataas pa yung charge niya. So yun, sa tingin ko, hindi na to abutin or pwede mag isang oras pa pero full charge na siya. So kapag nami-maintain mo yung battery tulad na to, 3 years na, magti 3 years na, hindi pa ako nagpapalit. So sana magtagal pa. Sabihin na natin 5 years, sulit na yon. Hindi ka nalugi sa pagpapalit. So yan, yun lamang. Thank you. Paki-like and share and subscribe mo na din. Sige, bye-bye.